Tinalo nga ng Los Angeles Lakers ang defending champion na Boston Celtics sa kanilang laban kanina. Sa likod ng malakas na opensa at matibay na depensa, nagpakitang gilas ang koponan sa isa na namang makasaysayang laban. Lima sa mga manlalaro ng Lakers ang nagtala ng double-digit points na naging susi sa kanilang tagumpay. Pinangunahan ni LeBron James ang koponan na may double-double performance na 20 points at 14 rebounds. Patuloy niyang pinapakita ang kanyang leadership sa mahigpit na laban. Hindi rin nagpahuli si Anthony Davis na nagtala ng 24 points at 8 rebounds kung saan dinomina niya ang paint laban sa Celtics. Ibang klase rin ang laro ni Austin Reaves na tila inspiradong-inspirado tuwing Celtics ang kalaban. Nagtala siya ng 20 points at muling pinatunayan na kayang-kaya niyang buhatin ang koponan tulad noong nakaraang season, kung saan dinurog niya ang Celtics kahit wala sina LeBron at Davis. Samantala, maganda rin ang naging kontribusyon ni Gabe Vincent na may 12 points at 4 assists. Bukod sa kanyang opensa, nagpakitang gilas din siya sa depensa. Hindi rin nagpahuli si Rui Hachimura na nagtala ng 10 points at 7 rebounds na tumulong upang palakasin ang front court ng Lakers. Dahil sa panalong ito, tumaas na ang record ng Lakers sa 24 wins at 18 losses. Mananatili sila sa ikalimang pwesto sa Western Conference standings, patuloy na nagiging banta sa iba pang malalakas na koponan. Samantala, sa laban ng Denver Nuggets at Sacramento Kings, nakuha ng Nuggets ang panalo sa score na 132-123. Isa na namang monster game ang ipinakita ni Nikola Jokic na nagtala ng triple-double na may 35 points, 22 rebounds at 17 assists. Sinabayan siya ng mahusay na laro ni Michael Porter Jr. na may 20 points at Christian Braun na nag-ambag ng 21 points. Sina Jamal Murray at Russell Westbrook naman ay parehong nagtapos ng tig 18 points upang tulungan ang Nuggets na makuha ang panalo. Samantala, tinalo ng Dallas Mavericks ang top seed sa Western Conference na OKC Thunder sa score na 121-115. Lima sa Mavericks ang nagtala ng double-digit points sa pangunguna nina Kyrie Irving at Spencer Dinwiddie. Si Irving ay nag-ambag ng 24 points, 3 rebounds at 4 assists, habang si Dinwiddie ang naging leading scorer ng Dallas na may 28 points. Nasayang naman ang tig 31 points na performance nina Shai Gilgeous-Alexander s Jalen Williams para sa Thunder. Sa ibang laro, dinomina ng Milwaukee Bucks ang Miami Heat sa score na 125-96. Wala si Jimmy Butler. Pinangunahan ni Damian Lillard ang Bucks na may triple-double na 29 points, 10 rebounds at 11 assists. Si Giannis Antetokounmpo naman ay nagpakitang gilas din na may double-double na 25 points at 13 rebounds. Para sa Miami Heat, sina Kel'el Ware na may 22 points at Tyler Herro na may 21 points ang nanguna, ngunit hindi ito naging sapat upang tapatan ang malakas na laro ng Bucks. Sa kabuuan, naging kapanapanabik ang mga laro sa NBA ngayong araw, lalo na't patuloy ang pagsiklab ng mga superstar sa liga.